Dumating ba sa punto na napatigil ka at napaisip kung ano ba talaga ang pagkakaiba ng rich at wealthy na tao? Sa panahon ngayon, ang salitang ito ay madalas related sa mga taong financially successful. Ngunit di parehas ang ibig sabihin nito. Si Robert Kiyosaki na author ng librong Rich Dad Poor Dad ay gumugol ng taon para alamin ang pagkakaiba ng dalawang salitang ito. May tao na masasabi nating rich at wealthy, although maituturing natin na synonymous ang dalawang salitang ito, ang pagkakaiba nila sa kanilang perspective sa pera, pamumuhay at pagmamaintain ng kanilang yaman ay di pare-parehas. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang insights ni Robert Kiyosaki tungkol sa pagkakaiba ng rich at wealthy na tao. Ang reference natin sa video na ito ay ang librong Rich Dad Poor Dad na isinulat din ni Robert Kiyosaki. At masasabi ko na ito ang best book para sa mga gusto magsimula ng kanilang financial journey. Kaya simulan na natin. Ang rich na tao ay ang karaniwang focus nila ay mataas na kita o halaga ng pera. Sila ay may malaking pera sa bangko, magandang bahay, mamahaling kotse at iba pang luho sa buhay. Yun nga lang, ang kanilang yaman ay madalas nabubuo sa pamamagitan ng regular na kita kung saan ay kailangan pa rin nilang ipagpalit ang kanilang oras para sa pera. Tulad na lang din ng sahod, bonus o kung anumang kita nila sa trabaho nila. Ang kanilang yaman ay maaaring magastos nila kagad dahil na rin sa kanilang wants at mga luho. Kaya't kailangan nila magpatuloy sa trabaho upang mapanatili nila ang kanilang estado ng pagiging rich. For example, si Pogi ay isang sikat na artista na kumikita ng malaki mula sa kanyang mga pelikula at endorsement. Siya ay may magarang bahay, mamahaling kotse at maraming alahas. Gayunpaman, hindi siya masyado makapag-ipon dahil kailangan niyang i-maintain ang kanyang mataas na pamumuhay at mamahaling lifestyle. At kapag hindi na siya sikat, unti-unting mawawala na ang kanyang yaman. Sa kabilang banda naman, ang wealthy na tao ay mayroong mas malawak na understanding tungkol sa yaman. Ang kanilang yaman ay hindi lamang galing sa regular na kita, kundi mula rin ito sa mga investments, assets at iba pang passive income sources. Sila ay nakatutok sa pangmatagalang financial stability at prosperity. Dahil sa kanilang maingat na pamamahala ng pera, maaari silang mabuhay ng hindi umaasa sa aktibong pagtatrabaho para sa iba. Ang pagiging wealthy ay may kaakibat na financial security sa hinaharap at kayang-kaya magtaguyod ng kanilang pamilya at kinabukasan ng walang masyadong pag-aalala sa financial aspect ng buhay. Halimbawa ng isang taong wealthy ay si Diego, isang negosyante na nag-invest sa iba't ibang uri ng negosyo at real estate properties. Bukod sa pagiging aktibo sa kanyang negosyo, kumikita rin siya ng malaki mula sa kanyang mga rental properties, stock investments, at kahit tumanda na siya, hindi niya na kailangan magtrabaho ng personal dahil may passive income sources na siya.
Paano sila mag-isip tungkol sa pera? Ang mga rich na tao ay karaniwang nakatuon sa mga bagay na maaari nilang bilhin at makuha gamit ang kanilang kasalukuyang yaman. Sila ay madalas nadadala sa mga kagustuhan at luho ng buhay tulad ng mamahaling gadgets, designer clothes at expensive vacations. Ang kanilang halaga sa sarili ay nakasalalay lamang sa kanilang kakayahan na mabili ang mga materyal na bagay na kanilang gusto. Samantalang ang mga wealthy na tao naman ay may mas malalim na pang-unawa tungkol sa pera bilang isang instrumento o tool upang makamit ang mga pangarap at layunin nila sa buhay. Sila ay nakatuon sa pagkakaroon ng financial freedom at security at nag-iisip ng mga hakbang kung paano mapapalago ang kanilang yaman upang hindi lamang sa kasalukuyang panahon, kundi sa mga darating na taon ay meron pa rin silang kakayahan na tustusan ang kanilang mga pangangailangan. Kanilang lifestyle. Ang mga rich na tao ay kadalasang nakatutok sa pagpapakita ng kanilang yaman sa publiko, lalong-lalo na sa social media. Maaring ito ay sa pamamagitan ng mamahaling gamit, pag-travel o iba pang aggressive na paraan upang mapakita lamang ang kanilang tagumpay. Gayunpaman, sa likod nito, maaaring may mga hidden financial struggle sila o mga utang na hindi natin nakikita. Pero iba naman ang wealthy na tao. Ang mga wealthy na tao ay may mas simpleng pamumuhay at hindi basta-basta nagpapakita ng kanilang yaman. Actually, sila ay mas nagpo-focus sa pagtutok ng kanilang oras at enerhiya sa mga bagay na may tunay na halaga sa kanilang buhay, tulad na lang ng pamilya, success, at pagbibigay ng positibong kontribusyon sa lipunan. Paghawak ng pera. Ang mga rich na tao ay pansamantalang yumayaman dahil sa mataas nilang kita o sweldo. Pero hindi ito palaging nagtutuloy-tuloy. Minsan ang pagtaas ng mga gastusin o pagbabago ng kalagayan ng ekonomiya ay maaaring magdulot na mawalan sila ng trabaho o pagkaubos ng kanilang yaman. Dahil na rin ito sa mamahalin nilang lifestyle at iisa lang ang source of income. Sa kabilang dako naman, ang mga wealthy na tao ay nag-iisip ng malalim tungkol sa kanilang financial security. Gumagawa sila ng matalinong hakbang para mapanatili ang kanilang yaman sa kabila ng mga financial challenges. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pag-invest sa mga diversified assets tulad ng real estate, stocks, at iba pang investments na may potensyal na magdulot ng passive income. Pagpaplano para sa hinaharap. Ang mga rich na tao ay maaari maglaan ng kanyang kayamanan para sa panandaliang kasiyahan o instant gratification. Dahil na rin ito sa kagustuhan nilang makaranas ng mataas na antas ng pamumuhay, ay maaari magdulot naman ito ng hindi sapat na pag-iipon ng pera para sa kinabukasan o pagkakaroon ng emergency fund. At kapag nagkaroon ng mga hindi inaasahang pangyayari tulad ng mga health problems o kawalan ng trabaho, maaari magdulot ito ng marami pang problema at financial stability. Ang mga wealthy na tao naman ay mas mahusay sa pagpaplano para sa kanilang future. Sila ay naglalaan ng oras at effort sa paggawa ng mga comprehensive na financial plan.
Ipinapakita din nila ang pagkakaroon ng financial discipline sa pamamagitan ng pagtutok sa mga long-term financial goals tulad ng retirement planning, pag-aalaga sa mga edukasyon ng mga anak, at pagkakaroon ng legacy na nais nilang iwan sa kanilang pamilya. Personal happiness. Ang mga rich na tao ay maaaring mapaligaya sa mga bagay na kanilang nabibili o na-achieve sa pamamagitan ng pera. Gayunpaman, ang kanilang kasiyahan ay maaaring pansamantala lamang. Dahil na rin sa sandaling mawala ang mga material na bagay, maaaring mawala na rin ang kanilang sense of fulfillment. Sa kabilang banda, ang mga wealthy na tao ay maaaring higit na stable sa kanilang emotional na pananaw sa buhay. Hindi sila umaasa sa material na yaman upang maging masaya. Dahil sa kanilang malawak na perspective at malalim na pang-uunawa tungkol sa tunay na halaga ng buhay, ito ay nagdudulot sa kanila na magkaroon ng mas malalim at matatag na kasiyahan. Pagkakaroon ng mini-retirement. Ang mga rich na tao ay maaaring napipilitan lang na magtrabaho ng tuloy-tuloy para mapanatili ang kanilang kita upang matustusan ang kanilang expensive lifestyle at magamit ang kanilang yaman para sa pansamantalang kasiyahan. Di sila pwedeng huminto sa pagtatrabaho dahil kapag sila ay huminto sa pagtatrabaho, maaaring maubos ang kanilang yaman dahil na rin sa kakulangan ng regular na kita. Samantalang ang mga wealthy na tao naman ay may kakayahan na magpasya kung kailan nila gusto magpahinga mula sa kanilang ginagawa. Ang kanilang mga investment at passive income sources ang siyang magpapatuloy na magbigay sa kanila ng financial stability kahit hindi na sila aktibong nagtatrabaho. Pagpapahalaga sa utang. Sa aspeto ng utang, ang mga rich na tao ay maaaring magkaroon ng maraming utang para mapanatili ang kanilang mataas na antas ng pamumuhay. Maaaring sila ay gumagamit ng mga credit cards at loans para sa mga luho at kagustuhan nila kahit hindi naman ito sustainable in the long run. Tulad na lang ng pagkakaroon ng mamahaling sasakyan na babayaran nila ng 5 years kahit na ang value ng sasakyan na ito ay bumababa over time. In short, umuutang sila ng malaki para makabili ng mga bagay na bumababa ang value over time o mga liabilities. Pero iba ang mga wealthy na tao. Sila ay maingat sa paggamit ng utang. Sila ay umuutang para makabili ng mga assets o mga investments na may potensyal na magdulot ng malaking returns para sa kanila. Tulad na lang ng real estate o negosyo. Ang kanilang desisyon sa pagkuha ng utang ay kadalasang itinatapat nila sa kanilang mga long-term financial goals. Pagtuturo tungkol sa pera sa susunod na henerasyon. Ang mga rich na tao ay maaaring magbigay ng mga material na bagay sa kanilang mga anak nang walang sapat na financial plan. Di kasi nila naituturo sa mga anak nila ang kahalagahan ng pag-iipon ng pera at pag-i-invest nito. Dahil nasa isip nila na ang pera ay tuloy-tuloy lang na darating at ito ay maaari magdulot sa mga bata na di nila maintindihan ang tunay na halaga ng pera dahil iniisip nila na ang pera ay nandyan lang at kapag kailangan nila, ang dapat lang nilang gawin ay hingin ito. At tandaan na kapag hindi mo ito pinaghirapan, di mo rin ito pahalagahan.
Ang mga wealthy na tao naman ay mahilig magturo sa kanilang mga anak ng tamang financial literacy at values tungkol sa tamang pag-handle ng pera. Ipinapakita nila sa kanilang mga anak ang kahalagahan ng edukasyon at pag-iinvest sa sarili, dahil ito ay magbibigay sa kanila ng mga oportunidad na maintindihan ang kanilang mga pangarap at ambisyon sa buhay para sila mismo ay maging financially independent. Sa huli, maaari nating sabihin na ang pagkakaiba ng rich na tao at ang wealthy na tao ay sumasalamin sa kanilang mga pananaw at approach tungkol sa pera at yaman. Ang mga rich na tao ay nakatuon sa kasalukuyang kita at kasiyahan, samantala ang mga wealthy na tao naman ay nagtataguyod ng pangmatagalan na financial security. Mahalaga ring tandaan natin na ang pagiging wealthy ay hindi lamang limitado sa mga material na bagay, kundi pati na rin ito sa kaalaman ng wastong pamamahala at pag-handle ng pera at paggawa ng mga good financial decision. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.